Ito po si Tropa. Nagpagawa po ng sigsag na design. Siya po ay gumagawa ng aircon. Kung magpapa-installation po kayo, pwede po kayo mag-message sa aking Facebook page at mag-comment sa YouTube. Mura lang po itong maningil kumpara sa iba. Recommended ko po ito. Magaling po ito at pulidong gagawa. Yan po yung design niya. Naka-design pa lang po, wala pa pong ahit yan. At yan po ay ating aahitin. Mamaya po finish na po yan. Ayan po yung kanyang design. Buhay na buhay na sigsag. Pag pupunta po kayo ng Bicol, dadaanan mo po niyo po yan, Pagbilao, Quezon. Doon po yan, sigsag.
Limonan.